Uh, hello po mga ka-vlogger, uh, welcome po sa aking YouTube channel na Medel Vlogger. Isang mapagpalang umaga po ang aking pinapaabot sa inyong lahat. Uh, dito po tayo upang tingnan po natin ang paghahanda ng bawat isa sa araw ng Bisperas ng pesta po dito sa amin. Uh, tingnan po natin kung saan po tayo makapunta na unang magpapaugik. Uh, tawagin na yung unang magkakatay po ng baboy. Ay tingnan po natin kung saan tayo unang saan tayo makapunta po mga idol. Uh, puntahan po natin ang ating mga kababa babaryo dito sa barangay ng Malagit. At ayan, uh, tingnan po natin ang mga kaibigan, kumpare, kamag-anak uh, at mga kinauukulan na kung saan po ay ngayon po ang oras ng paghahanda para sa ating kaarawan bukas, pista. Shout out po sa lahat ng mga kabarangay ko dito. Uh, shout out po sa lahat ng mga taga Cavite, Mabuhay two thousand. Ganon din po sa ating mga kaibigan dyan. Shout out po sa inyong lahat. Ayan po, uh, ang nauna pong nagkatay dito sa aming lugar, sa Purok Tres, ay ang mahal na kapitan po natin, kay Elmer Gapoy. Shout out po. Ayan, oh, sila po ay ayan na, busy na po. Ayan, si mahal na kapitana natin. Ayan, busy na po. Unang-una po silang nagpaugik. Uh, ibig sabihin, silang unang nagkatay ng baboy dito sa loob ng Purok Tres po, dito sa amin na doon. Ayan po, oh, shout out po sa, ito po ang ating bahay ng mahal na kapitan, Elmer Gapoy. Ayan po ang ating kapitana. Ayan, sila po ang kauna-unahang nagkatay ngayon. Ayan po, mayroon na po siyang, ayan, may isa na po at may isa pa pong,
Dapat gagamitan mo na dito.
may isa pong kakatayin pa.
Hindi na.
Yo!
Katali ng gayon. Lalabas lang yan dito.
Ayan po, uh, ayan po ang panghandas na ngayon, ngayong kapistahan po. Ayan po ang ating kapitan, oh.
Dito kayo sa may Bulmilan mas Kay at ano, titimbangan din yan eh.
Simpleng-simple lang. Shout out kay Jaime Manggahis at kay Miko Manggahis. Ayan po mga idol, dito naman po tayo sa lugar ng uh, Babalonin, Purok Tres. Sa kung saan po hanapin po natin yung mga shout out kay Alex Renegado, sa ating kaibigan dyan. Ayan po mga idol, dito naman po sa ating kaibigan Sa uh, family Pioquinto po, ayan po, nakaready na rin po ang kanilang panghanda sa pista. Sa kasalukuyan po ay nililinisan na po yan. Dito rin po sa lugar ng Purok Purok singko Babalonin. Ayan, Sitio Babalonin. Shout out sa ating mga kaibigan, mga kababaryo. Ayan, busy-busy na po ang lahat. Punta naman po tayo dun sa kabila. Hanapin po natin yung may mga preparasyon. Alam niyo po ang pupuntahan kung sakali, kaibigan at kamag-anak niyo. <laughs> Ayan, dito naman po tayo sa ating kamag-anak naman po ang ating pupuntahan ngayon. Kung saan po ay medyo busy na po ang karamihan sa kasalukuyan. Ayan, shout out sa ating pamangkin. <laughs> Ayan. Ayan, pasukin po natin dun sa ano kung ano po ang preparasyon dyan. Po, pasok po tayo sa bahay ng aking pinsan na kung saan po ay nagtatagod na rin po ng panghanda nila. Ayan, shout out kay, ano pangalan mo ate? Ha? Veronica. Ayan, shout out sa ating may bahay dito sa ano, sa ano pinsan ko. Ayan oh. Ayan, busy-busy na po sila ngayon. At ano pinsan ang paghahanda natin diyan? Ano mga luto naman ang putahe natin diyan?
Ay, patatim.
Patatim, ayan.
Number one, igado, adobo,
Ayan, yan daw po ang preparasyon ng ating mga ano sa mga bisita.
humba.
Ayan po mga kaibigan, alam niyo na po kung saan pupunta at gagalain po natin ang mga naghahanda po ngayon. Ayan, thank you, thank you pinsan. Punta ako dito sa dulo. Ayan po ang aking mga pinsan, ang mga kamag-anak dito sa ano, shout out po kay Ate Donata, Ate Marieta. Ayan oh, ang mga kamag-anakan po natin dito sa ngayon. At ito po ang bahay ng pinsan ko naman na kung saan ay mag-almusal na muna po ako bago ako magala. Ayan oh.
Nagturpa, nagturpa.
<laughs> Punta po ako mamaya sa ibang lugar. Ayan po, dito po tayo sa Purok singko naman. Naku, saan po ay dito po ay may mga nagpe-preparasyon din po para po sa ating, ayan po, shout out po sa ating mga kaibigan, no. Ayan, busy-busy po na, na po ang ating mga kaibigan dito sa Purok singko din po. Na kung saan po ay uh, ready na po sa araw ng kapistahan para bukas po. Ayan, ngayon po ang bisperas ng
Oh, kaway, kaway.
kapistahan ngayon. Ayan, shout out kay kay Boss John. Ayan, shout out po sa mga taga Babalonin. Hanap-hanap tayo ng mga nagpe-preparasyon po ngayon na kung saan po ay busy na po ngayon ang mga tao dito sa ating lugar.
Naghahanap sa ano ah.
Ayan po, kahit dito po dulo-dulo na po dito sa may sa amin ay may mga ano pa rin po. Dulo na po ito, Purok singko po ay dulo na. Pinakadulo pa po ay Purok sais. Po dito naman po sa kumpare ko at mga kaibigan dito sa Purok singko po. Ay sayang, kamusta pare yung mga alimango mo? Nasaan pare?
Ay, bagaw.
Yung iba pare wala na.
Araw na, dineliver na.
Ay nayan po oh, ang lalaki po oh. Yeah, grabe pong lalaki ng... Yung iba daw po ay na-deliver na. Yan po ay huli ng kumpare ko. Oh, yan oh, ang laki oh. Yan ito mga ko, pang deliver o pang paripa? Ah, pang paripa daw po ito. Iba pa po yung panghanda ni pare. Ayan, shoutout po sa ating mga kababaryo dito sa Purok singko.
Wa, pare yung panghanda ko.
Ayan pa daw po ang panghanda. Ayan, mga panghanda pa ni pare. Ayan pa oh. Ang mga alimango, ayan oh. Ayan po mga idol po, oh, ayan. Yan ang panghanda bukas. Yung mga ano po, alam niyo na po kung saan kayo pupunta ha. Sa mga, ayan oh, ayan isa pa.
Hindi man makita dyan.
Kita naman. Mga naka, ano po oh.
May pa.
Yan po, ayan po, lalaki oh. Ayan. Ayan oh. Ayan. Matataba po yan, kaya yan ang nakatinira ni pare. Ayan po, dito naman po sa ating lugar kung saan po malapit tayo naman sa uh, liwasang ng ating barangay. Ayan oh. Ito dito po, tingnan po. Tingnan po natin ang mga busy din po dito sa... Ay! Kala ko sino. Yan ang laki oh. Shout out po kay Tata Rizal, ang ama ng ating mahal na kagawad ng bayan.
Sasama mo Facebook mo.
Ayan oh. Laki oh. Daming handa oh.
Ay, wala. Hindi pa pala mainit ito.
Ngayon punta naman po tayo sa... May alak na nakita. Ayan po, punta naman po tayo dito sa liwasan. Ayan po, may nukos oh. Laki ng nukos ng ating kaibigan. Dito na po tayo sa liwasan ng Barangay Malagit, sa plaza po ng Barangay Malagit. At tingnan naman po natin ang mga paghahanda dito. Ayan po, may mga banderitas po sa taas. Ayan. At medyo kagabi po ay may okasyon po dito. Ang alam ko po ay awarding. At mamaya po siguro ay ayan po ang design ng ating mga designer na ginawa po dito. Ayan, napakaganda naman po. Ayan oh. Magaling po ang designer ng ating mga ginawang patimpalak dito. At ganun din po ang awarding night. Ayan po. At ewan ko lang po mamaya kung ba, bukas ibabaguhin yan ay malalaman po natin. Ayan po, muli po ang Pasalamat ko sa inyong lahat sa patuloy niyong panonood. Shoutout po kay Ate Edna sa ating naglilinis dito sa Barangay Plaza ng Barangay Malagit. Siya po ang nag-aalaga po ng kalinisan po dito. Ayan po mga idol, muli po ang pasalamat ko ng taos puso sa inyong lahat, sa inyong patuloy na pagsuporta, pag-like, pag-share at pag-subscribe. Salamat po sa inyong lahat sa patuloy niyong pagtangkilik sa aking YouTube channel ni Medel Vlogger po. Ang pasasalamat po ko po ng taos puso sa inyong lahat ay nais ko pong maiparating sa inyo. Muli po, God bless you all. Thank you very much. Coming from Medel Vlogger.